Abay, ang dami nga agad na humanga ng Mavericks fans dito kay Max Christie sa first game niya sa kanilang team. Well, ngayong araw, mga idol, ay naging available nga itong si Max at nilaro niya na ang kanyang first game niya para nga sa team ng Dallas Mavericks. And actually, mga idol, bago ang first game ni Max ay marami nga talagang nagdududa sa kanya. Marami ngang mga Dallas Mavericks fans na hindi nga siya kilala at ang iba'y tinatawag nga siya na another Dante Exum nga daw sa kanilang team. Kung saan, mga idol, sa depensa lang magaling at hindi nga masyadong magaling sa opensa. And well, mga idol, itong mga doubters, pati masasabi na nating haters ni Max Christie ay agaran ding bumaliktad after nga ng first half pa lamang ng paglalaro nito ni Max Christie. Only 24 minutes of playing basketball ang kinailangan ni Max Christie para nga bumaliktad ang napakaraming Dallas Mavericks fans at para nga i-prove din ang kanyang sarili na talaga nga namang isa siyang legit 3-and-D player at totoo ang sinasabi ng mga Lakers fans na talaga nga naman daw na magugustuhan ng Dallas Mavericks itong si Max Christie nang dahil nga sa kanyang paglalaro. And well, mga idol, sa pagtatapos nga ng laban ay itong si Max Christie, abay, what a great debut. Talaga nga namang napakaganda ng kanyang performance. Nilaro niya ang kanyang typical minutes na 31 minutes at gumawa nga siya dyan ng 15 points, 9 rebounds, 3 assists, isang steal on a very efficient 62% na shooting sa field. Tapos sa 3-pointers, 4 for 4, 100% nga siya dyan, hindi nagmintes. And actually, kabilang nga, mga idol, itong si Max Christie sa apat na Mavericks players na meron ngang positive na plus minus sa box score nang dahil the rest ay negative nga. Talo sila dito, mga idol, 118 to 116, pero grabe ang performance ni Max. Pati nga mga commentator, game announcer ng Dallas ay humanga sa kanyang ginawa. Pakinggan nyo itong sinabi nila.
Gafford screens. Max Christie drives it, shoots it, hits it! Oh yeah!
And in the end, mga idol, ay nag-come through na naman ang depensa dito ni Max Christie. Clutch defense ang ginawa niya sa Sixers players. And actually dito, laban nga sa rookie nila, abay sinubukan nga siyang balyahin at pisikalin. Pero nandyan lang si Max Christie and great contest ang kanyang ginawa dito, niliparan, mga idol. At hindi nga yan naging easy shot, nagmintis pa yan. And then nung si Tyrese Maxey naman ang sumubok sa kanya, matapos nga ng kanyang great rotation ay in-step backan nga siya, pero great contest na naman neto ni Max Christie, nahirapan. Ito nga si Maxey, mga idol, nagmintis yan. And then sa clutch miss free throws neto nga ni Embiid, abay nilipad nga yan ni Max Christie. Gaya ng ginagawa niya sa Lakers, two-hand rebound to secure the possession. Kaso at the end, mga idol, ay blunder nga lang ang ginawa neto ni Dante Exum. Pang game winner sana, kaso turnover pa. Kaya nga talo ang team ng Dallas Mavericks sa labang ito. Pero what a great Dallas Mavericks debut para nga dito sa kanilang bagong player na si Max Christie.